Andito kami sa Angeles. <laughs> Namimili kami ng ano, ng gagamitin namin sa pictorial sa Sabado. So, tingnan mo. So, yun o, si Gius. Tingin.
Gago, bagay.
Gago, pwede.
Sakto. Sakto.
<laughs> Ayun, oh, guys. Ayun o.
Kahit ganyan, o kahit ganyan na lang.
Tapos, ito yung ano, sa akin. Bagay.
Pero bagay sa akin.
Oo, bagay. Try mo to. Medyo maliit-liit.
Malaki to, no?
Oo, sobrang haba. Ito.
Tanggalin ko na lang to.
Hindi, wag na muna yan. Ito muna.
Baka mo
Mas maganda, ganda yan eh.
Pero ito kasya din sa'yo.
Ang laki.
Malaki?
Oo.
Ha? Malaki pa sa'yo to?
Oo, malaki pa sa akin. Wala, nawala nga yung kamay ko eh. <laughs> Mas maganda kasi yung medyo maliit-liit lang. Yung saktong-sakto talaga. Tingin. Yun, guys, oh.
Yuboy, sakto.
Oh, yan. Saktong-sakto. Ayan, mas maganda. Kasi ano, maliit lang. No.
Oo, Nakaganto.
Magkano yan?
455 to, di ba dito?
Oo. Magkano?
Ito naman, 1.5. Pair sila na ito.
1.5 na.
Oo.
Ito, 450 yan. Yan na lang.
Pero bagay sa'yo to.
Hindi.
Try mo nga, try mo nga. Sayang.
Oh, maganda na.
Ito, try mo.
Guys, susukatin natin.
Sige mo, subukan mo nga.
Sukatin natin.
Grabe naman to.
Ayun.
Tangik, kasya naman sa'yo ah.
Hindi, ang laki.
Oo nga, no, konti.
Wala. Yung ganda yun.
Ayo. <laughs> Pero sa akin kasya, no?
Para akong ano dito. Oo. Kasi yung ano nito?
Ano oras na? 6 na. Dito.
Saan na? Wala.
Dito na lang.
Ayun, ayun na yun.
Ha?
Ano, tara na.
Balikan na lang po namin, te.
Ito. Ay, ilagay mo sa isa yan.
Oh.
Ito, ilagay mo sa isa yung kasi may, ano, may senyales.
Ah, ito po.
Oo, kasi Hindi.
Ah, hindi po ito.
Yung ano.
Ah, mali pala. Ito yung dyan.
Ah.
Yo.
So, yun guys. Ito yung nabili ko. Oh. Coat.
So, yun guys, oh.
Ito, Melb, subukan mo.
Guys, ito yung napili ko.
Kasya-kasya sa'yo ito, tangik.
Ayan.
Oo.
Alin?
Ito, subukan mo. Maporma. Try mo lang.
Oh, sakto sa akin.
Try mo, try mo.
Yan oh, guys.
Yung malamig naman sa loob eh.
Sukat natin isa. Guys, ah. Bagay. Ganda. Ayan, oh. <laughs>
Hindi.
Ayan. So, ayun guys, ah. Yan.
Sabay naka-Jordan to.
Jordan, sana all. Dito kami sa ano, Angeles.
Ito gusto ko. Ito.
Ano.
Kulay green.
Yeah.
Eh, maliit sa akin.
Yan. Ganda dito. Yan guys, oh. Dami dito.
Ito.
Mura lang.
Di naman, pwede rin naman panlalaki to, di ba?
<laughs> Ano yung ano, yung sa, ano, sa school natin. Ganyan yung mga sinusuot niya, pangkardo. <laughs> Ano?
Ano to? Ay, ano na pala design?
Design.
Oo.
Yan guys, oh. So, yan guys, oh.
Ito. <laughs> Hindi pa binibili. Sayang. Bibilhin ko talaga to.
Ganda. Kasya ba yun sa'yo?
Oo, kasi sa akin. Ito pa nga oh. Isa pa. Ang kulit eh.
Ganda nga eh.
Ano?
Yan guys, oh, yung mga damit gaganda.
Beaches. Uri.
Dito lang yan sa Angeles. Punta lang kayo dito. Yan, oh.
Ah, binili mo ito? Ay, hindi pa.
Mga coat yan, mga coat. Ay no. Panlalaki ba yan? O pambabae?
Saan? Ito bago.
Yung mga coat sa taas.
Bago.
Oo nga no. Yan guys, ang mga coat, mga pants yan. Ito pang ano, pang ano. Ito, dadami ang gaganda oh.
Saan?
Ayun oh. Halata eh. Mga ito.
Oo nga.
<laughs>
Magkano to?
Kano?
150.
Magkano?
150.
150 mas mura to, gaganda.
Oo, baguhan mo. Ang lilinaw ng kulay.
Gago tayo. <laughs> Guys, oh, gaganda.
Ang lilinaw.
Bibili ako dito. <laughs> Balikan natin. So, yun guys, oh.
Ito mga bolo.
Mga coat yan. Mura lang, oh. 450. Yan. 105. Yung pa, daming coat.
Uwi na, no?
So, yun guys, nandito kami sa Nepo. Papa-massage. Ah. <laughs> Ang sarap. Pumuti nga ako. Ayan.